Teknolohiya at imbensyon, ilan lamang sa mga bagay at dahilan na hindi kabisado ng lahat. Pero paano nga ba tayo makakasabay sa makabagong mundo laban sa digital divide? At paano nga ba natin gagamitin ang bagong teknolohiya para sa pag-unlad ng inyong negosyo? Yan ang ihahatid ng programang Abante. Samahan niyo ako at ating pag-usapan ang mga isyong hindi pahuhuli sa modernong mundo ng negosyo. Ako si Jerry Liao ng Abante.
Abante, ang programang gabay para sa kaalaman pangkabuhayan. Samahan si Jerry Liao tuwing Linggo alas otso trenta hanggang alas diyes ng umaga dito sa D W A R fourteen ninety-four Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante. Narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis ngayong alas kwatro diyes ng hapon. Diretso na tayo sa balitaan. Mahigit pisong rollback inaasahan sa susunod na linggo. Ito ang tiniyak ni Department of Energy Assistant Director Rodela Romero sa panayam sa Abante Radyo. Bunsod ito ng bahagyang pagkalma ng sitwasyon sa pagitan ng Israel at Iran. Samantala,
Abante Radyo Live Report.
Senator J V Ejercito, wagi sa palabunutan, pinakaunang maghahain ng panukalang batas. Umaabante sa balita si Abante reporter Dexter Ganibe.
Wala nang puyatan at pilahan para makauna lang sa paghahain ng kanilang pet bills ang mga senador pagpasok ng twentieth Congress sa tanghali ng June thirty. Binalik na kasi ni Senate President Chiz Escudero ang anyay lumang tradisyon sa Senado na palabunutan para sa mga unang makapaghain ng kanilang panukalang batas. Sa unang sigwada ng palabunutan, unang uh, makakapaghain ng kanyang panukalang batas sa Lunes hanggang sa July thirty, si Senator J V Ejercito. Kasunod niya, sina Senator Robin Padilla, Pia Cayetano, Ping Lacson, Joel Villanueva, Chiz Escudero, Rodante Marcoleta, Jinggoy Estrada, Raffy Tulfo at Camille Villar. Sa pangalawang batch naman para sa July seven hanggang uh, July ten, ay pangungunahan ni Senador Joel Villanueva na susundan ni na Erwin Tulfo, Mark Villar, Bam Aquino, Chiz Escudero, Kiko Pangilinan, Migz Zubiri, Loren Legarda, Lito Lapid at Camille Villar. Ako si Dexter Ganibe ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Palasyo hinamon si V P Sara mag-ulat sa bayan ng mga naging biyahe nito. Maabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping.
Jermaine, hinamon ng Malacanang si Vice President Sara Duterte na mag-ulat sa bayan kaugnay sa mga naging biyahe nito sa ibang mga bansa kung ang mga paglabas-labas nito ay hindi personal trips. Tugon ito ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro sa banat ng pangalawang Pangulo na tila hindi naintindihan ng administrasyon ang mga paglabas-labas nito sa ibang bansa. Ayon kay Castro, sana ay naging tapat ang Vice Presidente sa kanyang mga biyahe dahil kung ito man ay personal trips pero mayroong kasamang official functions at ito ay nagtrabaho bilang Vice Presidente, dapat rin itong magulat sa taong bayan kung ano ang ginawa nito, kung sino-sino ang mga kasama at kung lahat ba ng kasama ay sariling gastos nito. Binigyang diin ng opisyal na magkakaroon talaga ng kalituhan at conflict of interest kung sinabing personal ang naging biyahe nito pero nagtatrabaho bitbit ang mandato bilang pangalawang pangulo. Hindi naman pinatulan ni Castro ang pagtawag ni V P Sara ng bobo ang administrasyon dahil hindi umano naintindihan ng kanyang biyahe ay personal at wala siyang ginamit na pera ng gobyerno sa kanyang mga naging lakad. Sinabi ni Castro na nakita na ng publiko kung gaano ka-emosyonal ang Vice President at totoo, at totoo anyang kasabihan kapag mataas ang emosyon ay mababa ang kukote. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Sa iba pang balita, blind student nagtapos sa Bicol University bilang magna cum laude. Maabante sa balita si Abante reporter Rosas Olarte.
Hindi naging hadlang sa visually handicapped student na si Clarence Castillo Naive ng Pio Duran Albay ang pagiging bulag dahil masyado pa nga niyang ginalingan kaya nagtapos siya bilang magna cum laude. Sa graduation ceremony, isa sa limang magna cum laude ng Literature Department sa Bicol University si Clarence. Grade nine siya noon nang mabulag dahil sa congenital glaucoma, isang genetic disease ng pagkabulag na namana sa magulang o kamag-anak. Nagtapos siya sa Pio Duran National High School with honors at kahit may isang libong dahilan anya para hindi siya magpatuloy, mayroon naman siyang one thousand one reasons o dahilan para ituloy ang pag-aaral sa unibersidad.
Ginamit anya niya ang speech output ng kanyang cellphone para malaman ang contents ng aralin sa university. Doon na rin niya pinapakinggan ang lessons at homework. Hindi mareklamo si Clarence, sweet at mabait na katropa ng mga kaklase at kaibigan. Excited siyang makakuha ng trabaho sa mga susunod na araw matapos ng kanyang graduation. Ako si Rosas Olarte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Rosas Olarte. Para sa iba pang nangunang balita, mag-like, follow and subscribe na sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At D W A R one four nine four naman sa Instagram, TikTok at X. Sa oras na ito, sumainyo ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.